Ito mga ka-works, pakita ko yung labanan ng slider para maiwasan po yung ingay sa CVT. Sa mga pinagbabawal na technique dyan o wala pang pambili ng bagong slider. So dalawa po yung ginagawa ko. Ito po yon, yung tinatabas ko. Naka-ready na to, natabasan ko na. So pakita ko lang sa inyo. Unahin natin itong may tabas. Kasi ang original po, walang tabas yan, oh. Kapag lumuwag na kasi, ang ginagawa ko dyan, tinatabasan ko, parang binigyan nyo ng second life yung slider. Yan. Pakita ko sa inyo mga ka-work, anong pinagkaiba after nyo matabasan. Pag tinabasan nyo kasi, babaliktarin nyo. Yan oh, nabaligtad. Sa original kasi, ganito ang facing. Ganyan po ang facing kapag wala pang tabas. Pero pag tinabasan na, ang mangyayari, babaliktarin nyo na. Ganyan na po. Yan. Tapos salpak natin. Yan. Kita no? Walang kalog. Diba? Walang kalog. Walang ingay. Kapag natabasan. Ayan po ang pinagkaiba ng tabas. So, pakita ko naman yung sunog naman, yung sinusunog. Ito po, tanggalin natin. Ito naman tatlo na to. Halimbawa naman, ito yung pinagbabawal na teknik na pangalawa. Original lang na slider mga ka-works ang gagawin nyo. Sinusunog ko lang to para makompress, para lumambot. Halimbawa, nasunog nyo na. Tapos, siyempre, ingat lang, baka mapaso. Medyo pisilin nyo lang pag lumambot na siya. Kakapit po siya ng maganda rito sa backplate. Naka-ready na po ito. Ito, yan. Nasunog ko na yan eh. So, kabit na lang natin mga ka-works. Yan. Ito po yung sunog. Yan, oh, mahigpit pa siya. Pero lumang slider to mga ka-works. Luma. Luma siya. O, yan oh. Hindi siya basta nalalaglag kumpara sa bago. Pero siyempre, lagi ang payo namin, bumili kayo ng bagong slider. Pero kung walang pambili, yun po ang ginagawa namin. It's either na tabas o kaya sunog. Ito po, oh. Ito yung pangalawa, yung sinusunog. Pasok natin mga ka-works. Yan. Tahimik din siya. Oh, ganit na yan, oh. Maganit po kasi sinunog nga natin. Ayan. So, pakita naman natin yung bagong bili na replacement.
Sa pangatlo na tayo. Yan. Ito po, nabili naman ni client sa online, sa Shopee o Lazada. Replacement lang po to na slider. Yan. Kabit natin mga ka-works. Yun ang mahirap lang sa replacement. Kahit bago, maluwag. Yan oh. Maluwag. Kahit bago. O, yan. Kabit natin. O, nalalaglag. Subukan naman natin kalugin kung may ingay. May ingay siya pag replacement. Yan o, mga ka-works, may ingay. Bagong slider pero replacement. Pero kapag original naman ang bibili nyo, siyempre halimbawa bago. Wala rin po siyang kalog. Siyempre bago na yun at original. So yun lang mga ka-works. Sa mga pinagbabawal na technique, bahala na po kayo kung ano ang preferred nyo. Doon sa tinatabasan, sa sinusunog, o kaya replacement. Pili na lang po kayo mga ka-works versus pinagbabawal na technique sa slider. Salamat mga ka-works.